Guys! Welcome back to our channel. Me! Sharon! Nako, nahalabid si Sharon. Kabait pa ni Sharon nang hahalik yan, inay.
Nangangagat.
Ay, <laughs> nakakagat ba yun? Akala ko nang hahalik. Are ba? Ay kamutihan. Inay, sa'yo ba rin tanim? Ay, oo nga, are, may mga bunga ang ano. Kalamismis.
Ay naman ang higit ng bulaklak, ano.
Kadaing bunga.
Ganito ba yung una sa bayan?
Kadaing bunga.
No?
Ayun, ang daing bunga.
Yan.
Munti ka na akong mahulog eh. Sa pag-abot-abot. Munti ka na akong mahulog sa pag-abot-abot. Di may pang-ulam na ulit. Every other day kong manguha pero napakarami pa rin niya. Ito, napakaraming maliliit tsaka mga bula-bulaklak pa. Ay di na ako ma... Ay ano aray, kadyos. Oo nga inay, kadyos are. Kasarap ng buto. Diyan may mga talong. Ay iyan, tunay na pagkakarami ng bunga. At saka pagkakagandang tingnan. Sarap talbusan na ring balinghoy na aret, maigata. Ay. Ari sa likod bahay lamang namin. Ay nako. O diba? Pag-ahon ko, ayun na. Bahay na ni inay. Munti ka na kamo akong ano, mabalian ng butaw. Ano, Sharon. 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 Oo, ayan oh.
Bili na kamo kayo.
Bili yan lang naman.
<laughs> Ay, meron pa naman dyan ah.
Wala na.
Nako, kung interest kami kung ibenta eh. Kanina ko pang
Ay, bit mo ito kinuha.
Ha?
Bit mo ito kinuha.
Magkasama yan eh.
Pinagugulang ka Tagalog.
Ganyan.
kung interest ibenta eh, kanina ko pa nagpibenta kay Marco ya. Ay, masarap nga kasi yan.
Ayaw nga nilang ipabinta.
Laga na lang yun saka.
May kasama.
Yan, mga ganyang kalalaki lang masarap yan eh.
Sarap kaya.
Ay, yun dun sa may kubunan dati, yung kinukuha namin ipitan, yung ganyan lang kakahaba.
O, diba? May pang-ulam na.
Oh. Na ganito lang kaliliit.
Latak naman yan.
Hindi, ano lang, mapakuluan mo lang siya. Kuluan lang ng kaunti.
Yun eh talaga sigarilyas guba.